Ang bilhin mo to?
Uh, two pieces roasted.
Two pieces broasted.
And two kabsa.
One kabsa only.
Ha?
Isang kabsa lang. Bili kami broasted, baunin namin kasi mahaba-haba yung lalakbay namin, gera. Pupunta kami gera.
Medium, medium.
<laughs> Waiting. Waiting sa order. Ayan.
Ano sa'yo, pre? Pepsi ni
Di, ano lang, tubig lang ako, pre. Tubig. Ayoko ng soft drinks. Pare. Hello, pare. Welcome to my vlog.
Welcome, welcome.
Shout out. From Nepal.
Yemen.
Yemen.
Yeah. Pare, mapikos.
Eh,
Ada no, no problem.
No problem.
Wala?
Waiting, waiting. Bili muna kami ng tubig.
Kanin kasi, pre. Pag walang kanin,
Hindi, ikaw. Isa lang. Dalawa na yung broasted na tag twenty-five. Ewan ko na lang kung paano to ubusin. Tapos, meron pang kabsa. Patay na po. Trip na talaga to.
And uh, two bottle na muya.
Two bottle of water and one kabsa. Ito yung mga paninda nila dito eh. Ayan. Ewan ko kung magkakaiba yan pero parang mag parang pare-parehas lang. Ayan. At ito, B G vegetables. Yan, masarap yan. Ito yung gusto ko dito. Ito, ito, ito. Yan. Sarap yan. Spare ribs. Spare ribs. Oh, kita mo yung baon na yan? My girl. Kaya kayang ubusin namin yan. <laughs> Saan tayo daan? Ha? Diretso na lang tayo doon. Ay, oo, diretso yun doon. Ay, daghang mga kuhan diri, oh. Kala ko si Vincent, yung naka-green. Parang mayroon siyang uniforming ganyan eh. <laughs> Cigarette, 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 cigarette.